Magandang umaga mga kabukid. Sa araw pong ito ay nais naming i-share sa inyo ang panibagong bili na power tiller dito sa Bukid Adriatico. Ito po ay binili po namin nung nakaraang linggo. Ang halaga po nito ay 25,000. Binili po namin sa Charlon Marketing sa Concepcion Grande, Naga City. So kung kayo po ay mga around Camarines Sur area at sa mga malapit na probinsya ay pwede nyo pong bisitahin sila sa Concepcion Grande, Naga City. Sa umaga pong ito ay sinubukan po naming araruhin itong area na ito at nais po namin ibahagi sa inyo ang aming pong experience, lalong-lalo na po si Tito Nonoy sa kanyang first time sa amin, first time na paggamit nitong ganitong uri ng makina. So Tito, ano ang iyong experience?
Sabi daw, basta daw first time talagang mahirap. So masakit. <laughs> Masakit sa katawan, mahirap. Parang iniisip namin na parang mas maganda pa rin yung kalabaw. Kasi medyo nahirapan kaming gamitin, masakit sa katawan, tapos medyo magalaw. Pero nung bandang huli, medyo nagagamay na namin, naisip namin na maganda siyang gamitin, madali, at kung makikita natin yung lupa, talagang pinong-pino talaga siya. Pwede na siyang taniman. So maganda siya, maganda. Kung kayo ay may mga budget naman at kung kayo ay nais din pumasok sa farming, ay mas magandang subukan nyo yung mga ganitong mga makinarya.
Ayan. So, ganoon din ay nais naming i-share sa inyo kung paano ba ito i-start at paano ito gamitin. So, ayan po. Ito po yung makina. Ito po pala ay belt type na power tiller. So, ito pong makina ay, ang brand po pala nito ay Nitto. Pwede po siyang palitan. Ano? Hindi po siya single unit. Pwedeng palitan ng makina yung ating pong power tiller. Ito po ay 7 horsepower at ito po yung kanyang specification. Ito po. 89 kilograms. Ano, medyo magaan lang naman po. Hindi naman siya masyadong kabigatan. At ito po yung kanyang implement, yung gulong. Ito po ay rotavator, yung ginamit po namin pangdurog ng lupa.
At ito pong mga switches, ito po yung kanyang parang clutch. Ano, pag gusto po natin na ito ay tumakbo, ito po ay iniaangat. Ito po ay power button, ito po ay accelerator o pangpalakas ng power ng makina. Ito po ay na-adjust. Ito po. Ito mga tito. Ayan, pwede po nating ibaba, pwede din nating itaas. Depende sa ating pangailangan. Ano? So, ayan, sige, subukan nating patakbuhin. Sa pagpapatakbo po nito ay una po ay i-switch on. No? I-on. Tapos, tayo ulit sa kabila. Eh, pwede na nating i-start yung makina. Si Tito mag-i-start. Yan, i-on yung gasolina tapos i-choke. Yan, choke. Yan. Tapos, saka hatakin yung yan.
So, dahil mainit na, wala nang choke.
Kapag mainit na, hindi na po kailangan i-choke. Ayan, no. Isang hatak lang ay tatakbo na kagad. No? So, subukan nating patakbuhin. Ah, cambio pa pala ito. Itong power tiller po na ito ay meron ding gear. Ano? Meron pong atras, negative 1, second gear, neutral, at saka first gear. Ano? So, depende sa ating pong pangailangan. Pero ang maganda po dito sa power tiller na ito ay pwedeng paabante, pwede ding paatras. Ano? So, subukan po natin. Ano? I-ano po natin yung accelerator. Sige, Tito. No, atras muna, atras. O, reverse. Ayan. O. Kita po natin. Taas, taas. Yan, ibaba po natin. Ayan. In-adjust po. Ito po, susubukan ang ating pong power tiller. Sige.
Primera.
Primera. Edit. Yan po, nakita nyo po na maganda po yung pagkakadurog ng lupa.
Segunda.
Segunda, second gear. Yan, segunda, mas mabilis yung kanyang takbo. Pero pag medyo matigas yung lupa, primera.
Ayan. Okay po. Para sa inyong mga komento at suggestion ay maaari po kayong mag-message sa amin pong Facebook page at kung ano po ang inyong gustong malaman ay pwede nyo pong itanong. Sa mga susunod po na video ay pag-usapan po natin kung matipid po ba ito, kung ano yung mga teknik na amin pa pong matututunan upang mas madali na i-land prep ang ating pong mga taniman. Ano? Ito po ay testing lang pero ang itatanim po ata dito ni Tito ay
Parang repolyo.
Repolyo po. Susubukan po ulit yung repolyo kung maganda po yung tubo. Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at nawa po ay may natutunan kayo. Sa muli po, magandang araw at God bless us all.